Hindi tiyak kung kailan gagalaw ang West Valley Fault na maaaring maging mitya ng tinatawag na The Big One. Para paghandaan yan, isang simulation ang ipinakita ng Philippine Red Cross. At yan ang tinutukan ni Ian Cruz.
Sa pamamagitan ng isang simulation, ipinakita ng Philippine Red Cross ang senaryo sakaling tumama ang The Big One sakaling gumalaw ang West Valley Fault sa Marikina.
Magnitude 7.2 na lindol ang tumama sa Metro Manila. At sa senaryong ito, nasa mall yung mga casualty, kaya naman kabi-kabila yung mga biktima na inaalis ng mga taga Red Cross.
Ang mga sugatan, dinala muna sa triage. Doon sila binigyan ng first aid. Sa triage na rin nalalaman kung sino ang prioridad na dalhin sa ospital. Ang mga bumbero rumesponde rin dahil kaakibat din ng malakas na lindol ang sunog. Habang nagaganap ang lahat ng ito, nanonood ang mga miyembro ng iba't ibang chapter ng Red Cross nang matutunan nila ang ginagawa ng Emergency Response Unit.
I think nobody can ever be ready, and that is why so much preparation is needed, because no matter what we prepare for, it will always be slightly different. So really a lot of preparation is always needed.
Ang simulation, bahagi ng pagdiriwang ng World Red Cross and Red Crescent Day 2024. Ayon sa Red Cross, hindi lang sakuna ang dapat paghandaan kundi pati na ang isang senaryo ng giyera.
We're also preparing for war. In case we have a problem with Taiwan, we're preparing for first aid. Tinuturo na ngayon yung wartime first aid.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, nakatutok 24 Oras.